Magandang araw, narito ang latest update natin hinggil nga sa Super Typhoon na si Nando at ang pinag-ibayo nitong habagat base sa latest Tropical Cyclone Bulletin at Weather Advisory na ipinalabas nga ng PAGASA ngayong alas onse ng umaga. So unang-una, makikita po natin na sa Doppler radar ng PAGASA dito sa Aparri Station ay nakikita na nga yung sentro ng uh, bagyong si Nando ay patuloy na kumikilos patungo dito sa may bandang uh, Babuyan Island. At dito naman sa ating latest satellite imagery, makikita natin yung malawak na kaulapan na dala ng bagyong si Nando ay umaabot hindi lamang sa Northern Luzon kundi maging ilang bahagi ng Central Luzon. Kanina alas diyes ng umaga, ang mata ng Super Typhoon na si Nando ay tinataya nating nasa layong one hundred ten kilometers na lamang ang
Base sa eight A M advisory ng PAGASA, ngayong araw ng Lunes, mataas ang banta ng storm surge o daluyong sa loob ng susunod na dalawampu't apat na oras na lubhang delikado para sa mga naninirahan sa baybayin dagat at mababang lugar. Kabilang sa mga lugar na may banta ng storm surge ang Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Sa pagtaya ng PAGASA, posibleng umabot sa tatlo hanggang isang metro ang taas ng mga alon sa mga nabanggit na lugar. Inaabisuhan ng Lalo pang lumakas ang Super Typhoon Nando habang kumikilos sa direksyong pakanluran. Base sa latest Tropical Cyclone Bulletin ng PAGASA, as of seven A M, huling namataan ang mata ng Super Typhoon Nando sa one hundred eighty kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa two hundred fifteen kilometers per hour at pabugso na two hundred sixty-five kilometers per hour. Kumikilos ito sa direksyon pakanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. Sa ngayon ay nakataas na ang wind signal number five sa northern at central portions ng Babuyan Islands. Habang signal number four naman sa southeastern portion ng Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, gayon din ang ilang lugar sa mainland Cagayan, kabilang na ang Santa Ana, Santa Praxedes, Claveria at Sanchez Mira, pati na sa kanlurang bahagi ng Ilocos Norte. Samantala, signal number three naman sa nalalabing bahagi ng Batanes, ilan pang bahagi ng Cagayan, northern at central portions ng Apayao at Ilocos Norte.
Te. Sa Vintar,
Signal number two, Ilocos Norte, makikita sa video ang makapal at madilim na ulap habang nararanasan ng malalakas na hangin dala ng bagyo. Sa Pagudpud, humahampas ang malalaking alon sa dalampasigan na nagpapakita ng lakas ng epekto ng bagyo sa baybaying dagat.
Nagsimula na ring bumuhos ang ulan na sinasabayan ng bugso ng hangin sa bayan ng Abulug, Cagayan. Sa Cagayan, ilang puno ang nagbagsakan habang walang tigil ang malakas na ulan at hangin. Sa Santa Ana, Cagayan, walang humpay rin ang buhos ng ulan na sinabayan ng malakas na bugso ng hangin dahilan para masira ang ilang puno sa lugar. Ilang puno rin.
Dito sa Tuguegarao City ay pabugso-bugso ang ulan at hangin na nararanasan dahil sa epekto ng Super Typhoon Nando at Habagat. Sa Santa Teresita at Aparri, Cagayan naman ay malakas na ang hangin at ulan, gayon din sa Barangay Tapel sa bayan ng Gonzaga. Samantala, sinimulan na ang pansamantalang paglikas ng mga residente sa bayan ng Ballesteros, Cagayan at ayon sa tala ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa thirty-four pamilya katumbas ng one hundred na individual sa naturang bayan ang nailikas na at kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center sa barangay. Naghanda naman ang Cagayan Provincial D R R M O ng Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team kasama ang M D R R M O at iba pang kawani ng gobyerno sa pagbabantay sa lugar na maapektuhan ng Bagyong Nando.
Ng Isabela. Sa kasalukuyan ay patuloy na nag-iikot ang U N T V News and Rescue Unit Nation dito sa area upang makita ang sitwasyon sa paligid. Sa aming pag-iikot kanina, not passable na nga itong Cabagan Bridge sa Santa Maria, Isabela. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nag-overflow na dito sa tulay ang tubig sa ilog, bagaman mahina lamang ang mga pag-ulan. Ayon sa M D R
Sa video na ito, rinig na rinig ang lakas ng ulan at hangin na nararanasan sa isla sa barangay Balatubat, Camiguin. Halos hindi na makita ang paligid dahil sa lakas ng ulan dulot ng bagyo. Kitang-kita rin ang hampas ng hangin na naging dahilan ng pagbagsak ng ilang bahagi ng puno sa kalsada. Nararanasan din sa isla ang malalaki at malalakas na alon na umaabot na sa kalsada. Kaya naman pinapayuhan ang mga residente na mag-ingat at iwasang lumapit sa mga baybayin dahil sa panganib ng daluyong o storm surge. Isinailalim na
Ayon sa P D R R M C, at least four hundred six families o katumbas ng one thousand two hundred twenty individuals ang inilikas habang naghahanda ang probinsya sa pagdating ng Super Typhoon Nando. Pinakamaraming nailikas sa Pudtol na umabot sa two hundred forty-five families o seven hundred thirty-nine individuals. Sinundan ito ng Santa Maria na may sixty-three families, Luna fifty-one families, Calanasan twenty-five families, Flora twenty families at Conner na may dalawang pamilya. Sa ngayon, wala pang naitatalang casualties, injuries o missing persons. Nananatiling bukas.
Galit na ang taong bayan sa talamak na korupsyon sa pamahalaan. Bago mag alas nuwebe, nagtipon-tipon na ang maliit na grupo sa paligid ng People Power Monument at unti-unting nagmarcha patungo sa White Plains Avenue, ang itinalagang lugar para sa protesta. Suot ang kulay puting damit at dala ang placards at bandila ng Pilipinas. Ipinanawagan ng mga ralihista ang pagpapanagot sa mga nasa likod ng mga anomalya sa gobyerno. Pagsapit ng tanghali, lalo pang dumami ang mga ralihista. Kasama ang libo-libong ralihista, personal na nakiisa sa Trillion Peso March sa EDSA si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kahapon.
Ayon kay
Inamin niya sa pagtitipon na nabigla siya sa lawak at lalim ng korupsyon sa gobyerno.
Nagulat nga ako, ano, alam ko it's widespread, it's uh, it's uh, massive, pero hindi ko akalain yung yung depth, level at magnitude ng corruption na sa sarili kong opinion, lumalabas na parang naging normal na, naging naging kalakaran na kaysa yung tinatawag natin exception. Kumbaga, yung mga gumagawa ng katiwalian, parang way of life nila.
Tila anya naging kabuhayan na o maliit na industriya na ito para sa mga gumagawa ng korupsyon na hindi na natatakot sa kahihinatnan nito.
They were just so comfortable doing it. You know? Ang iniisip lang nila, magpakayaman, na magpakayaman na walang, walang, kwan eh, walang katapusan.
Giit ni Magalong na hindi sila magpapatumpik-tumpik sa investigasyon. Kahit isang linggo pa lang ang bagong tatag na komisyon, puspusan na ang pangungulekta ng ebidensya laban sa mga may sala. Bago pa siya lumahok sa I C I ay inumpisahan na niya ang pangangalap ng impormasyon at pangungulekta ng ebidensya. Naniniwala din siya na mayroon silang mapapanagot bago matapos ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pagtiyak pa nito, hindi niya ugali ang gumawa ng fall guy para lamang may mapanagot.
Ay, oo naman. Oo naman. Dapat lang. Dapat meron talagang makulong. Dapat talaga merong makasuhan at dapat may managot at may makulong.
Hindi fall guy.
Ay, hindi. Hindi, hindi naman ako gagawa ng gano'ng kalokohan na gagawa ko ng fall guy. Ano, kung hindi, wala namang, wala namang nakikialam sa amin. In fairness, wala namang dumitikta sa amin. Malalaman ko naman eh kung nagawa nga namin.
Nagsimula sa mapayapang pagmarsya ang protesta kahapon ng mga rallyista September twenty-one. Ngunit nagkaroon ng komosyon nang manggulo ang mga individual na nakasuot ng itim na maskara at balaklava.
Binato ng mga ito ang mga riot police ng Manila Police District, nagsunog ng container van malapit sa Ayala Bridge sa Maynila at sinubukang sirain ang harang na malapit sa Malacanang. Ayon sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ng Department of Information and Communications Technology, hahabulin nila ang grupong nanggulo sa naturang rally.
Galit si Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso sa mga nangyaring gulo sa lungsod kahapon kasabay ng mga kilos protesta. Sa kanyang pag-iikot kagabi, tumambad sa kanya ang iniwang pinsala ng mga grupong nanggulo. Ayon kay Yorme, sisiguraduhin niyang mananagot ang mga responsable sa insidente.
Nag-decision sila ng ganyan, then we will throw the books to them. All those damages, government property nila yan.
Nasa isang daan na ang naaresto kaugnay ng panggugulo, paninira at pananakit, at marami sa mga ito ay mga kabataan.
Kala ko ba gusto niyo ng gobyerno matino? Eh, ba't nyo sinira yung property ng gobyerno?
Nagpasalamat naman ang alkalde sa mga pulis na nagpatupad ng anyay high tolerance sa rally, bagamat ikinalulungkot niya na marami rin sa mga ito ang nasugatan.
Natin kanina kay Manila Mayor Isko Moreno, maaaring isang abogado at dating politiko na may Filipino-Chinese financer ang nasa likod ng pagbabayad sa mga kabataang nagsimula ng gulo sa isinagawang rally kahapon, September twenty-one.
J
Sa kasagsagan ng anti-corruption rally kahapon sa Maynila, nagkaroon ng paninira ng mga ari-arian ng gobyerno, pati na rin mga properties ng mga pribadong establishmento. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, base sa kanilang inisyal na report, mayroon ng mga individual na lumulutang na maaaring nasa likod ng mga ito.
May mga sketchy report kami na funded ng isang abogado at isang ah, Filipino-Chinese na dating politiko. Those are ah, sketchy report. Ah, sila yung mga nagpondo doon sa mga bata.